So I really need to now clean this because this is now going to be my new cabinet. So ito yung cabinet. Kailangan din magas ng damit, ng gamit, damit dito. I just need a trapo. Nakakaloka, no? Oh, I need to clean it. Talaga madumi siya. So, since nilinis natin to, guys, dito ang mga underwear. Okay? Yan. Diyan ang mga underwears natin. So now, ililipat na natin. We're so excited. Are you so excited? Of course. Ang mga luxury bags natin. Tulad ng Gucci at ang Michael Kors. Dito natin ilagay. Ilagay natin dyan. Mamaya natin ayusin yan. Meron pa tayo isang bag na attention. So, siya. It's from Japan. Okay. So now, yan, dito na mga underwears. So, ditong side, ang Yan. Diyan na side. Okay? Ito. Mga medyas tayo. Dami natin mga medyas. Mga pang-exercise, ganyan. Diyan. Mga brassiere. Okay. Ano? Leggings. I don't know. Brassiere. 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 Diba? O, ito, mga medyas. Socks. O, wala natin ano dyan. Ito yung baby kikini. Ito, baunin natin sa probinsya. Medyas. Oh. So, ito ang ating mga, oh, diba? Mga andi-andi eh. Ha? Ano to? Ba't may ganyan? <laughs> Diyan na nga yan. Okay yan. Mas bagay mga girder. Zero. Hindi natin tatapon yung mga kasi nandiyan na yan. Mga pamana pa ng lola ko to, ng mga girder. Charis. Andi. Mga regalo sa akin mga andi yan. Oh. Ito, oh. Baby kikini. Ay. May pagregaluhan tayo niyan. Talaga ba? Oh. Diba? Mga kapares. Oh, mga medyas. Chisero, chisero. Oh, panyo. Kasya-kasya na yan. Ay. Tapon na yan. Itapon na natin yung ibang mga ses. Ano to? Tali. Oh, yan. Mga mask-mask. Diba? Ay, mga andis to. Magaganda mga andis to. Diba? Mga regalo sa akin yan. Oh. Diyan, oh. Diba? At meron tayo nito, oh. Ano to? Maawa naman tayo sa sarili natin, te. Oh. Yan, yan na yan. Oh, maawa ka. <laughs> Sino may gusto? Gusto po. Ay, oh, patayin pa natin yung mga mask na yan. Diyos ko. Tapos na. Oh, ito, oh. Diba? Oh, mga medyas-medyas. Mga panyo. Kasi mga nilabhan dyan. Oh, ito para sa salamin. Diba? Ito. Ah, lagay mo yan dyan. Panyo. Oh, dyan na yan. Oh, diba? Oh, kasya no? Oh, yan na yan. Dyan na siya. Diba? Naisa natin. Ganun lang yon. Sira yung isa kong iPhone, kaya patyagaan niyo yung ano ko. Tapos yung mga panty, iba naman. So, dito na lang natin ilagay yung mga pambahay sa drawer na ito.
Yung pambahay. Hindi kasya dyan. Meron pang ano. Naligaw. Mga pambahay. Ay, may butas na yan. Luma na yan. Ano yan? Para namang wala kang mga bagong damit. Kaya hindi mo magamit-gamit yung mga bagong damit. Kasi paano yung mga damit mo pinagagamit, mga luma? Nakaloka, di ba? Kaya hindi mo magamit-gamit yung mga magagandang bagong damit kasi pinagagamit mo paniluma. Oh. Hindi, ilabas mo yung mga bagong damit. Tapon mo pamigay yung mga luma. Ganun. Ito mga pinagbibili ko pa sa Japan. Oh. Diba? Ang ganda niyan. Kasi itong buong to, cabinet ko to. This mine. So this is all mine. This cabinet. Oh, this is my Japan terno. Buti hindi ito pinagbibigay sa mga napakawalang kwenta mga lalaki na kilala ko sa buhay ko. Hindi sila deserve. Oh, ito pambahay. Mga magagandang damit na pambahay. I-eksena mo dyan. Oh, yan. Mga luma, ipamigay mo na. Hindi ka na paakyat ulit. Ay, ito, dress to. Maganda to, oh. Excuse me. Oh, mga dress ko yan. Ito, mga anik. Pamigay na natin yan. Ay, ito panyo. Alam mo ito panyo na to? Galing pa sa ex-boyfriend ko. So, meron siyang sentimental value. Yung ex-boyfriend ko, ako nakapag-break sa kanya. Oo. So, love ko pa rin siya. Pero yung mga ex-boyfriend ko nakapag-break sa akin, hindi ko sila love, no, no. Sila nakapag-break, diba? O niloko nila ako. Ba't ko pa sila mamahalin pa? Diba? Ito, pamigay na to sa probinsya. Yan. So, pwede mo tayo mag-move on, diba? Mag-move on na tayo sa mga damit. Oo. Pag mga Victoria's Secret, huwag tayo mag-move on dyan. Mag-move on tayo sa mga damit na ganyan. O ito, meron pang selyo. Ay. Gift ko na lang to. Gift ko na lang yun. I-gift natin yan. Oh. Diba? Okay, next. <coughs> Mga damit, oh. Diyan lang sa gitna. Ito, ano to? Ay, magandang t-shirt to. Galing sa office ko. Yung office ko before is Airbnb and mahilig silang magpamigay ng gift na ito, duster dito natin. Mahilig silang, ang office ko before, mahilig mag-gift ng clothes, mga ganyan-ganyan. Alam niyo guys, kailangan lang talaga magpapayat para magkasya lahat ng damit kong to. Dapat na move on na ako eh. Pero syempre, umaasa pa rin ako, no? Umaasa pa rin ako na balang araw. Oo, umaasa pa rin ako balang araw, masusuot ko pa rin yung mga yan. Uy, grabe ka, di ba? Magulos dili ka. Masusuot mo pa rin yan balang araw. Sabi nga nila, in due time.
Oo, ito mga to. Oh. Kailangan ng party dress. Oh, suotin mo siya. Masusuot mo pa siya in due time. O, ito. O, beach dress. Dahil ko sa La Union ito mga to. Ah, busy. O, ito. Di ba mga overalls? Pag nakita mo sinusuot nila mga kamag-anak mo, magiging masaya ka na din kasi sinusuot na nila. Oh. At nandun na sila na sinusuot yung mga gamit mo yan na hindi mo halos maisuot. Di ba? O, ito, shorts ko to. Dito mga shorts. O, ito. Yan, magaganda yung mga yan na damit. Ito. May pagbibigyan tayo niyan. May nakalaan. So yan guys, naglilipat tayo ng gamit natin dito. Okay? Hindi na tayo babalik sa dati. Hindi na tayo babalik sa dati. Kasi po dito na tayo. Unless, magdala ko ng gamit sa MK House, sa saan. Pero for now, dito lang yung mga damit ko. May mga medyas. May mga medyas na malalaki. Ito mga party dress. Diba? So magda-diet tayo ng isang buwan. 2 buwan, hindi tayo kakain-kain. Oo. Hindi tayo kakain. Oh, ito. May Siargao tayong damit. Ito dress. Oh, ito. Dress. O, diba? At basahan. So there you go, guys. Thank you so much, everybody. Ito, lalagyan ng coins. Gamitin na natin. Ba't tayo bumibili ng ganito lalagyan ng coins? Hindi natin ginagamit, diba? I'll see you later. Bye! At para finale, guys, ito ang mga perfume collection ko. Yan. At ang mga bag collection. Yan lang naman yung mga collection ko na bag. Hindi ko masyadong pinagagamit. Pero mga perfume ko nandyan. So, diba? See you later, guys. Thank you for watching. This is my new room. Ito ang kwarto ko. At ang kwarto ko ay nasa third floor. Nasa third floor yung kwarto. So, good luck. Bye, guys!